So welcome back sa ating YouTube channel mga classmate. Nung nakarang nagbiyahe ako, no, napansin ko medyo may ingay sa bandang likuran natin. And then nung pinark ko siya, napansin ko yung gulong natin dito sa rear right, sa halip na padiretso siyang gano'n, no, medyo naka-slant na siya. Okay? Ngayon tingnan natin kung ano naging problema. Ito mga classmate, no, hindi ko lang naipakita sa inyo kung paano natin tinanggal yung gulong, no? Very basic naman sa atin yan mga classmate. So upon checking kanina, no, nung pagka-jack ko pa lang ng gulong, before ko pa lang tanggalin, inalog ko na siya. Then nakita ko na medyo malakas na yung play niya, no? Pakita ko sa inyo, yan siya. Yan, no? Tapos pag pinaikot natin, medyo garalgal na yung tunog. Hindi normal yan mga classmate, no? Kasi dapat itong ano natin dito, pinagkakabitan ng gulong natin dito, dapat hindi yan gumagalaw. Yan. Wala siyang play dapat na ganyan. Tapos wala rin dapat siyang tunog. Ayun, babaklasin natin to. Then tingnan natin kung ano magiging problema o kung ano makikita natin sa loob. Para matanggal yan mga classmate, yung iba kasi pag medyo maluwag lang, no, or hindi masyado makapit, pinupukpok lang dito. Yan. Ito yung mabubunot na. So ang ginawa ko mga classmate, inisprayan ko lang ng penetrating oil yan, no? Tapos yung dalawang butas. Then lalagyan natin ng screw para maitulak.
So ito yung problema natin mga klasmeyt, yung mismong bearing nung hub natin, no. Ano, tigas siya. Tapos may alog-alog pa siya, no. Tapos napansin na rin natin na medyo manipis na yung ating ano, yan, sa brake natin, no. Brake pads natin, brake shoe, nipis na. So ngayon, bibili muna tayo ng mga pyesa, no. Bali, kung ano yung ginawa natin dito sa right side, same gagawin na rin natin dun sa left side, no. Kasi hangga't maaari, sabay kayong nagpapalit ng ano nyo, ng mga pangpreno nyo, no. Ganon din sa harapan, kung nagpalit kayo ng kaliwa, automatic magpapalit na rin kayo ng kanan para pantay yung ating preno. So ngayon, bibili muna tayo ng pyesa. Ito mga klasmeyt, so, nakabili na tayo ng bearing na bago. Okay. Ngayon, dito kasi sa gitna niya, meron siyang center cap. Okay. So napansin nyo naman, na-deform na siya nung tinanggal ko, no? Kasi ang pagtanggal niyan, dito siya, no. Pupukpukin nyo lang ng ano, ng screw para masikwat nyo siya, no. Since yun nga, kinakalawang na siya, manipis na yung bakal niya. So na-deform siya. Anyway, nakakabili naman to sa mga ano, auto supply. Next, nisprayan ko na rin to ng ano, penetrating oil. Ayan. So ngayon, dagdagan natin, no, para madali natin matanggal yung nut. Tapos ang gagamitin natin dyan is ito, 30 mm, no. Tapos sa kabilang side niya, depende na sa gagamitin yung ano, tools, kung anong tools meron kayo, kung 1/2 drive, 3/4 or ano, 1 inch drive, no? Depende rin sa gagamitin nyo. Basta itong loob niya 30 mm. Ayan. Pasok na pasok siya. So ngayon, babaklasin na natin mga klasmeyt.
So ito na siya mga klasmeyt, no? So natanggal na natin. Papansin ninyo, ipagkakaiba na siya. Ito yung tinanggal natin. Yan. Tapos, ito yung ikakabit natin. Yan. So napansin nyo, magkaiba itsura niya, no? Kasi meron tong inner tsaka outer bearing. So ito yung inner bearing niya. Nakita nyo, yung kalahati, kaya nakita nyo yung mga bola-bola na yan. Yan, yung mismong mga bearing niya. Naiwan na doon yung kalahati. So yung may kasamang cover. Tapos dito, yung outer niya, yun o. Hindi ko alam kung pansin nyo dito sa camera. Yun o. Maalog na siya oh. Yan. Maalog na. Tapos, kung masisilip nyo dun sa loob, yung mga bearing niya, hindi yata kita sa camera, no? Durog-durog na. Kaya, itong part na to, hindi na umiikot. Okay? Itong outer bearing niya, hindi na umiikot. Pero umaalog na lang. Kumbaga, stuck up na. Yan, oh. Laki ng alog, oh. Ngayon, ito naman yung ipapalit natin. Pansinin nyo, smooth. Yan, oh. Umiikot siya. Smooth. Tapos, yung sa inner niya, hindi, no? Smooth din siya. Walang alog. Okay? So, ngayon, gagawin natin, didiskartehan lang natin kung paano tatanggalin yung naiwan doon na part ng inner bearing ng luma.
So ito yung naiwang part, classmate. Oh. Siya yung nakatakip dito. Yan. Ganyan dapat siya. Katulad nito, bago. Okay. Ayun. Lilinisin natin yung part na yan. Okay, by the way mga classmate, itong pagpapalit natin ng brake shoe, separate ko na lang yung video, no, para hindi masyado tumagal. So subscribe lang kayo para makita nyo pag nag-upload na ako ng bagong video. Bale ito, spray ako ng langis, no. Then, nasan lang. Pagkatapos natin linisan mga classmate, lagyan lang natin ng konting grasa lang. Yan. Para at least medyo madulas at hindi mahirapan pag ipapasok na natin bago. Yan. Yung sakto lang, huwag sobrang dami. Yan. Tapos, lalagyan na natin yung nut.
Yan. Pag nahigpitan na, subukan nyo ikutin ulit. Tingnan nyo kung may resistance, no? Dapat yan smooth. Yan. Ngayon, higpitan pa uli natin. Yan. Tapos, yan. So malayong malayo dun sa binaklas natin, no? Yung basag na bearing. Kasi ito yung smooth na siya. Tapos wala pang alog. Di katulad nung tinanggal natin. Ito, talagang ano, lakas na ng alog niya. At the same time, tahimik, no? Tahimik. Yan. So mapapansin nyo kasi pag sira na rin bearing nyo, kung wala man siyang katulad sa akin, no, nakita ko kasi na ano, naka-disalign yung gulong ko. Pero may time naman na pag sira ang bearing, nandun pa rin alignment ng gulong, pero maingay na siya pag tumatakbo. Okay? Habang bumibilis ka, lalong tumitinis yung tunog niya, no? Yun na yung bearing na yun. So para malaman nyo, gawin nyo muna, i-jack nyo yung gulong, tapos alugin nyo siya magkabila, no? Pag naikabit nyo na yung gulong, hawakan nyo siya magkabila, alugin nyo ng ganyan, paikutin nyo. Habang pinapaikot nyo, dapat tahimik siya at walang vibration. Pwede nyo malaman yung vibration, hawakan nyo dito sa may ano siya, dito, pwede. Or sa amang part dito sa under chassis niya, no? Sa pangilalim niya. Dapat yon hindi ano magbabibrate pag umiikot na yung bearing. Ngayon, pag umiikot ang bearing, nag-vibrate, matic na yon mga klasmeyt. Ito na mga klasmeyt, no? So pansamantala, yung lumang cap gagamitin natin, no? Kasi ano mahalaga pa rin na merong cap yan, no? Para hindi basta-basta papasukin ng dumi yung mismong bearing natin, lalo na yung sa ano niya, sa lock niya, no? So ganyan lang kadali ang pagpapalit ng ano, bearing mga klasmeyt. So yung inuulit ko, yung pagpapalit natin ng brakes, no, is separate video na lang yun, no, para hindi na masyado mahaba. Okay, so kung nagustuhan mo yung ating video, click mo lang yung like, share, and subscribe.